Meron tayong...
A muna, A.
Yung muna, yeah.
<laughs> Laksan nyo, A!
Yan.
Hey!
Ayan.
Yan. Bibigyan sana natin ng ano, kois, ng sticker para sa mga cellphone nila sa likod. Ayun, oh. New followers! Kois, galing kami doon sa ano, tabing dagat. May mga bata kasi na ano dito ba? Sabi niya may vlogger na dumadaan. Ngayon nandito siya, humingi sa tagli 5 piso.
Uy, uy, sana all! Vlog nga, yung vlog eh. Yay!
Sabi kayo.
Sticker ya!
Ha? O, sige.
Uy, may sticker pa kaya?
Oo.
Uy.
Ilan ba kayo?
Sticker! Madami pa!
O, pila kayo, pila, pila, pila lang, pila lang.
Ay! Wala ka. Wala kayo!
Pila, pila lang, pila, pila lang, pila lang.
Dalawa.
Okay, ilan ba kayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, iya. Baka marunong ba na?
Anong pangalan niyo?
Wala, marunong talaga, magaang daw. Ilan kayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7, 8 po!
Ito, pangalan mo. Harap mo sa camera. Pangalan mo.
Angel po.
Ha? Anghel, 20. O, dyan, dyan kasi gilid, dyan. Dyan ka lang ha. Ikaw, sino pangalan mo?
Johnson po.
Jenson, ano?
Johnson.
Johnson Powder, yan, dyan ka. Johnson Powder. Dyan, tabi ka lang yan, Johnson Powder ha. Ikaw, pangalan mo.
Oh, Peter.
Ah, si Peter Ocampo. O, dyan ka. Ikaw.
Ito ano?
Ha?
Doy.
Si Dooy daw, galing sa Daay. Yan. Gago! Bata lang ito ha. Next, pangalan mo.
Ito po.
Oh, si Tricia. Si Tricia Artista. Ikaw, pangalan mo. Ah, si Lucky Tiner. Doon ka, tabi kayo, dito ka, doon kayo. Pasalamat tayo. Next, next, ikaw.
Sandy po.
Oh, Sandy, yan ka.
Meron ba Juliana po.
Yan. Yan. Ikaw, pangalan mo.
Man.
Oh, gwapo ni Stephen. Ganun ka, kamera muna tayo. Pero ka muna. Isbam! Isbam!
Sino?
Next, pangalan mo.
Janine niya po.
Janin. Tapos na ba lahat yan?
Opo.
Ikaw, tapos na. Pangalan mo?
Chokoy po.
Chokoy. Kaya pala kulot ka si Chokoy kay. O, anong sabihin nyo? Ano sabihin? Maraming salamat, Kakuyakoy TV.
Maraming salamat kayo.
Yeah, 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 yeah. Ayan.
May sticker!
Ito sticker.
Sticker!
Nakakatuwa kasi, Kuya ba? Nakakatuwa pag may mga bata na ganito.
Ay, pila, pila, direct! Dito ka, direct!
Ito. Ito sa cellphone ito ha.
Muna, muna.
Hindi, yung malalaki lang. Hindi, ito laruan, dito laruan.
Ako, may cellphone.
Oh, yan. Yung, sa likod ng cellphone nilagay yan ha.
Kuya, kuya.
Hindi, ito lang. I-share-share nyo lang. I-share-share nyo lang.
Kuya, may cellphone kuya.
Yan, yan, yan. Ha?
May cellphone.
I-share-share lang. Ayan. I-share-share nyo lang ha. Lagay cellphone na. Wala na, wala na. Wala na. <laughs>
Eh! Ya, ako din niya. Pingi saya.
Bye-bye, ingat kayo.
Hey.
Anong gawin sa pera nyo?
Bili po pagkain.
Sa inyo, anong gawin sa pera?
Pagkain.
Baon sa school. Di ba? Mag-aral tayo na mabuti para mayroon tayong secret weapon. So, thank you, mga bibi. Ingat kayo dyan.
Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.